Maayong adlaw na pod, mga amiga ug mga amigo. And for today's video, niari ta karon sa tindahan ug dili na to hinganlan para dili mo sikat ang ilang pangan. As you can see in the video, mga amigo, namili day ko anig facial cream kay matod pa sa akong asawa, mura na ko nukog naong og sigbin. Mao na depress ko sa iyang istorya. Ug niari dayon ko sa parmasya nga butika. Kay aron laging mo bintahan ning atong porma sama sa kaanyag sa mga gwapo ug gwapa. Maayo unta og dili pa ta subida og naong kay dali ra unta ang mga babae pasugton. Unya unsaon na ingon ani naman eh. Mao na ko tagasto sa pagparitoke. Mao na kahuna-huna lang ko prinda sa among hasinda para igasto sa pagparitoke sa akong porma. Ambot og unsay nasud sa uod ni akong asawa. Nga giinita naman jud ko niya. Bisan jud pud og di na madaag hilot ning naong nga. Kay lagi perti ng pagkaguba ah. Barato ra bang tagilang natural aura? Pero ang pangutana lagi pod, og mutalab ba na sa atoa? Daghan-daghan na unta pugong giangayan diri. Usa na pod niini ang produkto ni Vicky. Pero mao lagi po'y nakaparat niya ani kay wala ko'y dala nga money. Nya lisod ang puning ato arang isulod. Basin dakpon tas mga tinigyanan sa balaod. Mao na kahuna na lang ko gawas og muli na lang pod. Kay nakahinumdum ko. Tuwa man day kang mama nga lugod. Mao man day kuno to ang sekreto niya nga iyang gidala-dala nga pangpagwapa. Maong wala pud nako siya pakyasa ug akong gigamit sa walay pagduha-duha. Unya perti man day pud nga pagkaepektibuha para gamiton sa mga subidaon og porma. Katong ganahan sa among lugod, pwede ra ka mo mo-order pinaagi sa TikTok. Daghang salamat ug bye-bye.